Ito nga pala guys, yung kalagayan ng daanan namin pag pumupunta kami ng Gandara. Sa totoo lang, sobrang struggle talaga ng pinagdadaanan namin pagka pumupunta kami ng Gandara.
Sa
Good morning! Maaga nga pala akong gumising ngayon dahil pupunta nga kami ni baby ng Gandara. Mamimili kasi ako ng mga kailangan namin dito sa bahay.
Hay.
Nakaalis na nga po kami neto ng bahay, din nag-aantay na lang kami dito sa taas sa mga ibang pasahero ni Kuya. Ito nga pala guys, yung habal-habal na sinasakyan namin papuntang Gandara.
Ya.
Mas marami nga sumasakay dito sa habal papuntang Gandara dahil mabilis nga lang nakakarating.
Ra.
Kung napanood nyo po yung vlog ko papunta dito sa amin, so hindi nga kami naghabal-habal papunta dito sa amin dahil nagmotor nga kami sa Salog.
Ting.
Sobrang dami kasi ng gamit namin kaya talaga hindi kaya sa habal-habal mula Gandara papunta dito sa Rawis.
Sobrang
Ito nga pala guys, yung kalagayan ng daanan namin pag pumupunta kami ng Gandara.
S.
Sa totoo lang, sobrang struggle talaga ng pinagdadaanan namin pagka pumupunta kami ng Gandara, especially itong mga driver ng habal-habal, sobrang nahihirapan talaga sila.
Ra.
Kita nyo naman guys, di ba yung daanan kung gaano talaga kahirap yung pinagdadaanan ng motor, sobrang lalalim na nga ng mga dinadaanan. Umuwi nga ako dito last last year, so ganito din yung daanan.
Nan.
So hanggang ngayon hindi pa nga naayos itong daanan dito sa amin. I'm hoping and praying talaga this year na magkaroon na ng highway dito sa amin para nga po hindi na mahirapan yung mga tao pagka pupunta ng Gandara, especially itong mga nagde-drive ng mga habal-habal.
Min. Dahil
Dahil sa sobrang lalalim na nga ng mga dinadaanan ng mga habal-habal, na stuck na nga po si Kuya and tinulungan na nga lang siya para itulak yung motor.
sa
Sobrang hirap nga po ng daan, so ito nga po, na-stuck nga po ulit si Kuya and tumulong na nga po itong isa niyang pasahero.
Ro.
Wis ganito talaga ang kalagayan ng mga naghahabal-habal, bayanihan talaga bago makarating ng Gandara. Finally, nakasurvive na nga kami sa ditong part. Salamat sa mga tumulong kay Kuya.
Ya.
But wait, there's more dahil marami pa nga tayong pagdadaanan mamaya. Level one pa nga lang to guys and hindi pa nga dito nagtatapos ang paghihirap namin. Haha, char.
Naglalakad
Lalakad na nga ako neto papunta kay Kuya dahil bumababa nga ako pagka may mga daan na mahihirap dahil kasama ko nga si baby. Hindi ko nga po kasi si baby maiwan sa bahay kaya sinasama ko talaga kahit saan ako magpunta dahil sa akin nga siya dumidede.
de.
Mahirap kasing mapatahan si baby lalo na pagka alam niyang wala ako sa tabi niya, talagang naghahanap talaga sa akin.
Kin.
Ayoko kasi yung nasa labas ako na nag-aalala ako kay baby kaya sinasama ko na lang talaga kahit saan ako magpunta.
Ta.
Nakalagpas na nga kami sa unang part na hindi sementado din dito, sementado dito guys, pero hindi pa dito tapos dahil putol din po tong daan na to. Hanggang Nalihugan nga lang ang sementado na to.
To.
Then from Nalihugan going to Gandara, may mga part pa din doon na hindi sementado. So nandito na nga kami guys sa Nalihugan and sobrang natuwa nga ako dito dahil maganda na nga yung tulay.
Do.
Sobrang thankful talaga ako na inayos na nila tong tulay dahil last last year nung umuwi ako ay kahoy-kahoy nga lang yung gamit dito. May times pa nga dati na pagkabaha talaga dito ay inaanod talaga yung tulay na ginagamit ng mga habal-habal para makatawid.
To.
Kaya nga pag nangyayari yun, ang ending walang biyahe talaga ang mga habal-habal or minsan gumagawa naman sila ng way para lang talaga makatawid.
Kaya
Naalala ko na naman tuloy nung hindi pa naayos itong tulay, na aksidente nga dito si kuya nung paakyat na siya dito sa taas. Madulas kasi dati yung semento na yan pataas dahil sa ulan and sa lumot na din.
Oo.
Ay, Diyos mio.
Sumakay na nga kami ulit neto guys, and ito nga yung level two dito sa may nalihugan, o diba? Grabe na talaga sa lalim yung mga daan dito. Ito talaga yung masasabi kong struggle is real. Grabe na talaga, sobrang hirap daan natin insan, no? Haha, chua. May nakasalubong nga kami dito and kami na nga lang yung nag-adjust dahil di nga siya makadaan. Nakaraos na nga din kami dun sa mga mahihirap na daan and itong madadaanan na nga natin ay puro na nga itong mga sementado. Sa mga part na to ay smooth na nga yung biyahe namin, hindi na nga kami masyado nahihirapan, di katulad ng mga una talagang dinaanan namin.
Ya, ano na ano yung lugar ya? Pogo? Ama Kogo. Puro na nini semento.
Malapit na nga kami sa Gandara neto kaya huminto nga muna kami dito para maghugas ng paa dahil napakadumi nga ng paa namin dahil sa putik. Pagkatapos nga namin maghugas ng paa, biyahe na nga ulit kami papuntang Gandara. Sa mga puntong to, maganda na nga talaga yung mga highway dito. Na talaga yung mga part na maaayos na ang highway at maganda.
Dito.
Wala na mga lubak-lubak or mga putik-putik. Nasa Gandara na nga kami neto and dumaan nga muna kami dito dahil binaba ni Kuya yung padala sa kanya. May nagpasabay kasi kay Kuya ng dalawang sako ng uling kaya hinatid na muna namin. Sobrang sarap na sarap nga si baby sa biyahe kaya hanggang ngayon talaga ay tulog pa rin talaga ang baby ko.
Amin.
Dito nga pala yung paradahan nila Kuya sa Gandara. Ito na nga pala guys yung Gandara sa amin and ito na nga yung pinaka-city namin na mabibili mo nga lahat ng mga kailangan mo.
Dara.
Sarap tulog. Have you?
Dito na nga ako binaba ni Kuya ay namili nga muna ako ng mga kailangan namin sa bahay.
Pag
Pagkatapos ko nga mamili ng mga kailangan namin sa bahay, so ito pauwi na nga kami neto sa bahay. Wala na nga palang ibang sakay si Kuya dito ay nang sakay lang niya ako at saka si baby, so tatlo lang kami dito sa habal.
Hay. Hi! Hi!
So good luck na nga lang sa amin dahil pauwi na nga kami and kung ano yung dinaanan namin kanina, syempre ganun ulit yung pagdadaanan namin.
Kaya
Matik talaga to na pagdating namin ng bahay, bagsak talaga kami nito dahil nakakapagod talaga yung biyahe na to. Pero grabe talaga si baby, sobrang nag-enjoy talaga sa biyahe namin dahil tinutulugan nga lang yung biyahe namin. Ang akala ko nga nung una ay baka matakot nga siya sa biyahe dahil hindi pa nga niya to natatry, pero ay be, hindi, sobrang nag-enjoy siya.
Sobrang
Sobrang saya nga niya, naaaliw siya sa mga nakikita niya sa paligid. Puro nga tulog ang ginawa ni baby dahil tulog siya nung papunta kami ng Gandara din, pauwi naman ay tulog nga din siya.
Puro O, diba?
Diba, sobrang lupit talaga ng anak ko dahil kahit na sobrang hirap ng daan ay hindi talaga siya nagpapatinag. Ang sarap pa rin talaga ng tulog niya.
Sorry nga
Pala guys sa boses ko dahil sinisipon nga ako. Mapuputik na nga yung dadaanan namin and wala na mga semento kaya nagsuot na nga si kuya ng bota niya. Wala pa nga kami sa kalagitnaan ng biyahe, so ayan tulog na nga agad si baby.
nagagalit
Galit at umiiyak pa nga pala niyan si baby pagka humihinto kami. Gusto niya tuloy-tuloy yung biyahe namin. Malapit na nga kami neto sa amin and na-stuck na naman nga si kuya kaya pinagtulungan na naman nila yung motor itulak. Hindi nga nila maayos maitulak yung motor kaya nagbawas nga muna si kuya ng mga dala niya. Grabe, sobrang doble talaga ang pagod ng mga nararanasan ng mga naghahabal-habal dahil sa sobrang hirap din po kasi ng daan dito sa amin.
dal
Hindi pa tayo nakakauwi hanggang ngayon. Hmm? Ito pa din tayo.
Marami nga mga padala kay kuya kaya dito na nga ako bumaba at naglakad ako papunta sa amin para mahatid na nga niya yung mga padala sa kanya. Ito na nga po lahat yung mga pinamili ko sa Gandara and bumili nga din ako ng Pampers para kay Papa.
Ito.
Yun lang naman guys for today's video.
Ayun pa.
Salamat sa pagsama sa akin papunta sa Gandara. Bye! Mwah! Love, love!